Good morning mga Lods! Kamusta po kayo mga Lods? Ayan, welcome po sa ating uh, panibagong episode ng ating uh, YouTube channel. Ayan, welcome po sa SuperAndrei T V. So, ayun mga Lods, no, uh, regarding dun sa ating previous video na trio, ayan, sold out na po pala siya mga Lods, no? Nabili na yung ating mga trio. Pero, di bale mga Lods, at uh, meron pa naman akong isi-share dito. Pero hindi na trio mga Lods, ha. Uh, pair na lang, no? Mga pair na lang itong i-share natin dahil uh, mag-iiwan din tayo ng ibang materyales, no, para i-breed natin this coming breeding season. So ayan mga Lods, oh, mainit-init na naman ang panahon, tapos na yung ulan. So medyo mag-green na yung ating damo. Ayan. Dating brown na brown yan, ngayon medyo maberde na ng konti mga Lods. So tara mga Lods, samahan nyo ako, silipin natin ang ating mga pair. So ayan mga Lods, bago ko po pala ipakita sa inyo or ipasilip sa inyo ang ating uh, pair na pang-out, uh, mag-shoutout muna tayo mga Lods. Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-shoutout, no, sa ating mga subscribers. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyo mga Lods sa pag-subscribe at uh, panonood ng aming vlog. So ayan, uh, meron akong kodigo dito mga Lods. Babasahin ko na lang. Ayan, uh, shoutout kay uh, idol natin Eugene Dalena from Kuwait. Ayan, thanks for watching, Lods. Of course, kay uh, idol natin Man, uh, Manuel Ampongol. Ayan, si Idol Manuel Ampongol talagang lagi to, lagi tong nagpapa-shoutout at uh, nanonood sa atin. So maraming maraming salamat, Idol. Ayan, kay uh, idol natin na uh, June Habitan, no, from San Pablo, Laguna. So ayan, shoutout sa iyo dyan, Idol. Of course, sa uh, ating kabrad, no, sa Agbi. Ayan, kay uh, brother uh, Isidore uh, Vlog, no, from New Zealand. Ayan, si Doc Manuelito Kanda po yan mga Lods. And uh, shoutout din of course kay idol natin Jojo Rafael Makagbag from Canada. So ayan, Lods, shoutout sa iyo. Of course kay uh, Roberto Ventura from Doha, Qatar. Ayan, Doha, Qatar. Lods, kamusta dyan sa Qatar mga Lods? Ayan, dyan din po tayo galing, no? Lods, mga two thousand eighteen po tayo umuwi at nag-for good dito sa Pilipinas, no? Ayan, inabot na tayo dito ng lockdown, ng pandemic. Kaya nawala na tayo ng ganang bumalik sa abroad, no? Masarap dyan ang buhay sa Qatar, mga Lods. Nakakamiss ang biryani dyan, no? Tsaka syempre ang buhay natin dyan, no, na wala kang ibang iniisip kundi magtrabaho lang, no? Pagdating ng weekend, maglaro ng basketball, liga dito, liga doon, laro dito, laro doon. So yan ang nakakamiss sa buhay sa Qatar, no? Ayan, shout out dyan, no? And of course kay uh, brother uh, Ryan Poblacion, nasa Doha, Qatar din yan. Ayan. Kita-kits tayo ulit, Brad, pag uh, susunod na uwi mo, no? Ayan, shout out din kay idol natin na uh, Davidson Soto from Marinduque. Ayan, napakagandang lugar din dyan sa Marinduque. Maraming mga beaches dyan, no? So, shout out din kay idol natin na uh, Marvin Naigar, ayan, from Zamboanga. So ito naman si brother nasa Mindanao, no? Of course, shout out din kay uh, idol natin Lucas Sebastian from uh, Cagayan Valley. So ayan, south to north, no? <laughs> North Luzon naman ito si Idol. Ayan, kamusta dyan, Lods? Ingat po kayo dyan. New subscriber daw natin siya. Ayan, maraming maraming salamat. Of course, shout out din kay uh, Idol Darwin Pagtanak, no? From uh, San Isidro, Magalang, Pampanga. Ayan, lagi rin tong nanonood sa atin. Salamat ka, Idol. Maraming maraming salamat sa pag-subscribe uh, at panonood ng ating vlog. And uh, of course, shout out din kay uh, Idol uh, Roberto Bendo from Cavite. Ayan, shout out sa inyo mga Lods. Sa ibang hindi ko pa nababanggit, siguro next vlog na lang, no, mga Lods. Isa-isahin ko ulit ang mga comment ninyo dito sa aking channel. Ayan. So, gusto ko lang pala pasalamatan mga Lods si Sir John Evangelista from Rosales, Pangasinan. Ito si Sir John ang nag-acquire ng ating uh, trio, no? So sa Sabado, ihahatid natin ito sa kanya. Ayan, personal nating i-deliver yan mga Lods. And of course, shout out din kay uh, Sir Doro Bordeos from Cagayan de Oro. Ayan, na nasa U S ngayon. Ayan, si Sir John naman nasa Hong Kong ngayon yan, mga O F W sila. So ayan, uh, Sir uh, Doro Bordeos from Cagayan de Oro na nasa U S ngayon. Thank you din sir sa pag-avail ng uh, trio ng ating mga whites, no? Ayan. So ayun mga Lods, uh, punta na natin yung ating mga pair na sinet ko. Papakita ko sa inyo. Tara, samahan nyo ako mga Lods. Ayun, puntahan natin mga Lods ang ating uh, mga pair na nakaset. Sinet ko na kanina yon mga Lods, nandun sa gradas. Ito mga Lods, may mga nakatali na akong mga local dito, no? May ibang national ako na nakacord na din mga Lods. Ayun, nandun sa kabilang dulo, mga whites yan. Kasi early maturing yung mga whites natin. Yun. So tara, silipin natin ang ating mga pair mga Lods nandito sa ating gradas.
Hi Sky! Yan si Sky mga lods, oh, ang ating Shih Tzu na makulit. So ito mga lods, ayan ang ating pair na i-share sa inyo ngayon, no? So ang first pair natin mga lods, ito ay uh, blacks, no? Ang parents nito mga lods, na-acquire natin kay uh, Boss uh, Art Gopilan from uh, Nueva Ecija, no? Sa Argo Game Farm. Ayan, napakagandang black mga lods, no? Ayan, pair yan sila, no? Ito, ko. Bali, nag-iwan ako dito ng dalawang gagawin kong broodstag, tapos yung ibang kapatid nila mga lods, subukan natin ilaban. Ayan. Pero based doon sa record ni Sir Art Gopilan, talaga naman ang signature line ng itong black na ito ay mataas ang winning percentage mga lods. Then ito pangalawa mga lods, five K sweater yan. Ayan, pure din yan na five K sweater. So ang five K sweater nito mga lods, uh, na-acquire naman natin to kay uh, Brother Ryan Poblacion, ang parents nito. So meron siyang ano doon, uh, five K sweater na personal use niya, galing kay Paulo Malvar, yun yung ating in-acquire, no? At ito yung pinarami natin. So ngayon, pararamihin natin ito, dadagdagan natin ito ng five K sweater din ni uh, Brother Rugby, no? Mga kapatid nito mga lods. Ayan. Pero itong dalawang ito, i-ano muna natin ito, i-share muna natin. And of course, itong ating Sweetness Gray, ayan, napaka-pogi at napakagandang inahin. So ayan mga lods, ang ating mga for sharing ngayon. So yan lang muna mga lods, no, sa ngayon. Ito lang muna ang aking napupuso ang i-out. Ayan. So pair ng gray, Sweetness Gray natin yan. Ayan, pure din yan. Tapos pair ng five K sweater and pair ng Argo Black. Ayan. So kung kursunada niyan mga lods, uh, i-P M nyo lang ako sa aking Facebook page, no? Bawal lang ako mag-disclose ng presyo dito mga lods. Kunting ingat lang tayo dahil yan ang ipinagbabawal talaga ni Y T, no? Ang pag-disclose ng presyo. Ayan. So yan lang mga lods, no? Maraming maraming salamat sa panonood ng aming vlog, no? Uh, abangan nyo ulit ang mga next naming mga i-upload. Yan. Thank you, thank you. Ikot lang ako mga lods, no? Para mas maganda ang ano, uh, view. So pair of gray, pair of five K sweater, and pair of Argo Black. Ayan. Napaka-pogi at napakaganda. So ayan mga lods.
Mga ready to breed na yan mga lods, no? Ayan, itong five K sweater na ito, nangingitlog na ito mga lods. Ganon din itong gray na pulet, no? Ito, parang hindi pa yata ito nangitlog. Ayan. So, yan lang mga lods. Maraming maraming salamat at uh, mabuhay po kayong lahat. Ingat po tayo kahit saang panig man tayo ng mundo mga lods, lalong-lalo na sa mga kaibigan natin na mga O F W. Thank you po and God bless.